Nabanggit mo yung papa mo, no? Of course, I have to ask this question kahit hindi ka naman directly involved. Kasi yung mga issue ngayon about him, yung kay pelikula about Pepsi Paloma, nagdemanda na yung papa mo, although ang sabi ng mga tao, yung mga attack sa kanya are actually directed against you. Ano yung pakiramdam mo dyan sa kasong yan?
Tingin ko hindi ako dapat mag-comment nun. Not because I don't have an opinion, pero baka kulang yung kaalaman ko pati tungkol dun sa kaso, kulang, hindi naman namin siya napag-usapan, so baka hindi ako dapat mag-comment.
But are you feeling na directed actually sa'yo? Meron ka bang ganong pakiramdam?
Wala naman po.